Paano nga ba nagsasamba ang mga members ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints? Unang-una, ang pagsamba ng mga Latter-day Saints ay sa Linggo or Sunday. Iniisip po namin ito na holy day where members of the Church of Jesus Christ Latter-day Saints gathered together and partake of the sacrament. So ano ba tong sacrament na to? So tuwing Linggo, pumupunta kami sa simbahan. Ang duration po ng pagsamba ay 2 oras lamang. Depende sa schedule na naka-assign sa isang area. Meron namang mga 9 a.m. to 11 a.m. Meron ding 1 p.m. to 3 p.m. Depende po, no? Ano ba ang ginagawa tuwing Linggo sa loob ng simbahan? So, sa 2 oras po na ito, ito ay nahati sa dalawang bahagi. Yung unang bahagi, na isang oras, ay tinatawag po naming sacrament meeting. So ano nga ba ang sacrament meeting? Dito, nagtitipon-tipon ang lahat ng members ng simbahan, mapabata man o matanda, youth or young adults, ay nagsama-sama upang magpartake ng sacrament. Yung tinapay at tubig na nagsisimbolo sa dugo at katawan ni Jesus Christ. Sa oras na ito, sa araw na ito, ay inaalala natin ang pagbayad sala ni Jesucristo para sa ating lahat, no? Para sa sangkatauhan, no? We remember the Lord Jesus Christ and to partake of the emblems to remember Him and to keep His commandments. Nang sa ganon, ang Banal na Espiritu ay mapasa atin sa buong linggo, ma-refresh tayo, at mai-celebrate natin linggo-linggo ang <clears throat> atonement ni Jesus Christ o yung pagbabayad sala niya. So ano nga bang nangyayari dyan sa sacrament meeting?
So pagkatapos ng pag-partake ng tinapay at tubig, meron tayong mga speakers. Dalawa o tatlong mga speakers na nagbibigay ng mensahe patungkol sa Ebanghelyo ni Jesucristo o patungkol sa isang topic na mahalaga na naayon sa banal na kasulatan, no, sa Biblia, sa Book of Mormon, at sa mga sagradong aklat na pinaniniwalaan ng simbahan. Sa oras din na ito ay nakasenter lahat ang focus kay Jesus Christ. No? Siya ang center figure bawat linggo ng ating pagsamba. Sapagkat si Jesus Christ tinuturing namin na Savior, natin na Savior and Redeemer of the world. Walang maliligtas sa lahat sa atin kung hindi dadaan sa Kanya. Siya lamang ang nag-iisang tagapagligtas na maaaring mag-save sa atin sa ating mga kasalanan. At pagkatapos niyan, merong mga tinatawag naming classes. No? Merong Sunday school classes na kung saan <clears throat> ang mga member ng simbahan ay pupunta sila sa kani-kanilang silid, classroom upang doon magkaroon ng klase na naayon sa curriculum sa isang taon. For example, sa taon na ito, nakafocus tayo sa New Testament. So, ang pinag-aaral sa mga klase ay New Testament, the life and teaching of the Savior Jesus Christ. So, yan yung curriculum this year. Kung saan ang lahat ng mga adults ay magtitipon-tipon sa isang room, merong isang teacher, at magkakaroon ng pag-aaral, tsaka discussion sa mga principles and teachings of the Savior Jesus Christ at kung paano ito maisapamuhay ng bawat isa habang nandito sa mundo. So yun yung tinatawag na Sunday school class. So yung mga youth, meron din silang teacher. Yung mga primary, yung mga ages 0 to 11 years old, meron din silang teacher. And then, ibang room din sila, no? Iba-ibang room. Kaya sa simbahan, kung kayo ay magkaroon ng pagkakataon na mag-visit, makikita nyo na maraming itong classrooms or rooms kung saan ginagamit upang pag-aralan ang buhay at mga turo ni Jesus Christ at kung paano ito isapamuhay sa ating panahon sa kabila ng napakaraming tawag dito, napakaraming pagsubok. So, <clears throat> meron din kaming tinatawag na separation class. Ano nga ba itong separation class? So, yung mga may edad 18 years old na mga babae, up above 18 years old and above, ay nagtitipon-tipon sila and they are learning about the work of the sisters. Ano nga ba ang mga gawain at mga dapat nilang gawin bilang mga sisters sa pagtulong sa gawain ng Diyos sa panahon natin. Doon din pinag-aaralan nila yung mga turo ng mga buhay ng mga propeta upang mai-apply nila sa buhay nila kung paano ito nakakatulong sa panahon natin. So, ganun din ang nangyayari sa mga 18 years old and above na mga kalalakihan. Pupunta sila sa isang classroom na kung saan doon sila magdi-discuss sa mga turo ng buhay ng mga propeta sa panahon natin ngayon. At doon din sila nag-aaral sa mga gawain ng mga kalalakihan sa simbahan. So, yun yung ginagawa. Meron ding room for mga young men, no? Yung mga young men na ranging from 12 to 17 years old. So, meron din silang mga classroom na kung saan meron din silang teachers na nagtuturo sa kanila. And then, meron ding mga rooms for young women ages 12 to 17. Meron din silang teachers. Meron din silang mga leaders kung saan nagtuturo sa kanila, nag-guide din sa kanila upang malaman nila yung mga paano sila palakasin, paano isapamuhay yung gospel ng Jesus Christ dito sa mundo. So, yun lamang po ang pamamaraan kung paano sumamba ang mga members ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Thank you.